Hello guys. Ayan guys, uh, update tayo doon sa about sa nangyaring rally at sa mga Pilipino O F W na nahuli sa Qatar dahil doon sa pag-rally nila sa pagsuporta nila sa dating Pangulo. So, eto guys, ito yung report ng G M A News. So, ang ano pala guys, twenty katao pala talaga yung nahuli. twenty katao. Itong report na to guys, ano lang to, ngayong March thirty. So, alas otso ng umaga kanina. So, nabasa natin yung article. Tapos, eto na. Yung nahuli pala is twenty katao. So, ibig sabihin, hindi po labing-siyete sa na, ayon dun sa naunang report ng G M A. So, twenty pala. Ngayon, confirm na na twenty katao yung nahuli. Tapos, yung isa na-release na at may nineteen pa pong naiiwan doon na nakadetain, na nakadetine. So, nakikipagtulungan pa rin po yung embahada ng Pilipinas doon sa Qatar, doon sa Qatar government, nakikipagtulungan pa rin po kung ano yung magagawa nila para ma-release yung mga Pilipino na to. So, ang nangyari guys, ganito, yung pwedeng mangyari sa mga nahuli na to guys, pag nahatulan to sila, pag nakasuhan na sila, napakalaking kawalan to guys para sa mga pamilya ng mga Pilipinong O F W na to. Yung ginawa nilang pagrally, pagsuporta, napakalaking kawalan. Habang buhay na pagsisisihan nila to. Sigurado to, habang buhay silang magsisisi dahil sa ginawa nilang ganito. Kasi hindi lang buhay nila yung masisira, pati yung pamilya nila dito sa Pilipinas, maapektuhan. At the same time, problema na naman ng Pilipinas, ng gobyerno ng Pilipinas. So, yung pwedeng kaparusahan sa kanila guys, pag nahatulan sila or nakasuhan na sila ng government ng Qatar, pwede sila makulong ng three years. three years at magmulta ng fifty thousand sa pera ng Qatar. Ha? Ewan ko kung ano ba yung fifty thousand, ewan ko kung real ba yun, yung pera ng Qatar or ano. Basta pera ng Qatar, fifty thousand. So ayun yung pwedeng maging multa sa kanila. So ibig sabihin, Tingnan nyo guys ha, tingnan nyo yung nagagawa ng pabugso-bugso nyong emosyon, yung sa kagustuhan nyong sumuporta sa isang tao, pero hindi nyo na naisip yung sarili nyo, hindi nyo na naisip yung kaligtasan nyo, hindi nyo na naisip yung pamilya nyo umaasa sa Pilipinas, di ba? So, yung nangyari ngayon, magiging malaking aral to para sa mga kapwa O F W, na lalo na yung mga nasa Arab countries, South Korea, kasi bawal na rin, bawal talaga dyan mag-rally din sa South Korea. So, mal-, magiging aral talaga at leksyon to na hindi dapat tularan. Ngayon guys, dahil galit kayo sa government, nagawa niyo yan. Pero syempre, tutulungan pa rin kayo. Ayan. Ta-, kahit nga dun guys sa Netherlands, sa The Hague, winawarningan na rin yung mga Pilipino ron about dyan sa nangyayaring rally-rally na yan dun. So winawarningan na rin sila. Ngayon, pag napuno na yung government ng Netherlands, baka may kasuhan din po dyan, baka may maaresto din pag hindi sila tumigil. Kasi nakakagulo na sila dun eh, sa bansa nila. So winawarningan na sila. So ito, sa mga nagrally sa Qatar, good luck sa inyo. Sana magawa ng Pilipinas na ma-release kayo lahat kasi may isa nang na-release. So may nineteen pang natitira dyan. Sana magawa ng Pilipinas. So patuloy pa rin naman na nakikipagtulungan yung embahada ng Pilipinas natin dyan sa Qatar. Sa, dahil sa pagkakahuli sa inyo, patuloy pa rin kayong aasistihan. Yan. So yun lang guys. Sana maging aral po talaga sa lahat ng O F W na huwag tayo magpadalos-dalos sa ating mga emosyon. At kung magdidesisyon man tayo, sana yung makakabuti lang sa atin. At sana makakabuti sa mga pamilya natin na umaasa sa Pilipinas. Kasi ngayon guys, tingnan nyo ah, ang mangyayari niyan, pag makulong kayo ng three years, after nyo makalaya, madideport pa kayo. Or else, pagmumultahin pa talaga kayo. Kasi ayun yung pu-, pwedeng maging parusa sa inyo eh, magmulta, makulong, at ma-deport. Yan, so, sabi nga ni Arnel Ignacio, kahihiyan yung mga ginagawa ng Pilipino na iba na binigyan na ng pagkakataon para makapagtrabaho sa abroad pero gumagawa ng ikakahiya mismo nila. Yun.
So, ayun guys. Ipagdasal na lang natin. Kahit hindi sila sumusuporta sa government, ipagdasal pa rin natin na maging maayos sila. At sana matulungan talaga sila ng Pilipinas. Yun, patuloy na maipagtulungan. So ayun, hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Update ulit pag may nabasa ulit tayong article or napanood na news, update ulit tayo.